Lahat po ng anak ng inyong lolo, ah, ay siyam sila, ay maituturing na mga compulsory heirs, no, o tagapagmana. Ngayon, equal sharing sila, no? Kung siyam man sila, equal sharing sila dun sa mga naiwang property ng inyong lolo. Ngayon, kung namatay niyo yung anim at ang hahalili doon sa kanilang share, no, doon sa kanilang mana ay yung kanilang mga anak by right of representation. Sila yung hahalili to the extent of ng mana ng kanilang uh, na, na naiwang uh, mga property, kasama na yung namanang property mula sa inyong lolo. Okay? Ngayon, dahil ito yung mana, maaaring hindi ito maging kasama ng kanilang conjugal property nung namatay na, na anak o kapatid. Kaya hindi ito magiging, pag-divide nito, hindi magiging one half ay mapunta sa surviving spouse. Okay? Okay, lamang na kayo pag may malamang.